Uh, lahat ng po ng mga followers at supporter ni Diwata. Um, mayroon pala akong sasabihin na mahalaga sa inyo. Ako po yung pangatlong kapatid ni Diwata. So ako po yung nawawalang kapatid ni Diwata. Ngayon na sumikat na yung kuya ko, um, sana pansinin niya kami mga kapatid. Meron pa kami mga kapatid na nawalay. Sana um, ano, um, sana mapanood to yung video. Sana bigyan mo kami suporta. Ngayon umaangat na sa buhay. Sana kami naman, kami naman yung tulungan niya na magkapatid. Sana umabot to sa kanya na video, kami yung kapatid na nawawala. Meron pa kami tatlong magkapatid, babae. Ako po yung uh, pangatlo sa mga kapatid. So kami po yung kapatid ni kuya ko, si Diwata. Sana um, hanapan ng paraan na makita namin siya. So wala pa kaming pamasahe papuntang Maynila. So nakahiwalay-walay po kami dahil tumira po kami sa lalim ng tulay. Doon kami, um, yung magulang namin, ano, um, nakatira kami ng iba-ibang bahay. Kaya ngayon nag, nakahiwalay-walay kami mga kapatid. Sana kuya, mapansin mo kami na sana puntahan mo kami sa Cebu. Ako po yung pangatlong kapatid ni Diwata. Sana makita niyo po. Kuya, puntahan mo kami sa Cebu. Wala po kaming kakayahan para pumunta ng Cebu, ng Maynila kasi mahirap din kami. So walang-wala din kami po para pa pamasahe papuntang Maynila. Kuya Diwata, matagal na din, din tayo naghiwalay nung pang uh, sanggol pa lang tayo hanggang ano, Nakatira po kami iba-ibang bahay. Kumakain kami ng lansangan, ano pa dyan. So, no, sana kuya, puntahan mo kami or mag-message ka sa amin. Ito lang yung bagong kong Facebook. Uh, ginawa ko itong video para mapansin ninyo na naka-supporter ni Diwata. Sana mapansin niyo po kami. Sana mapuntahan kami dito. So, yun lang po mga guys. Sana i-share niyo po nung video para umabot po sa kanya. Uh, di naman kami nahangad ng pera niya. Ang gusto namin makita lang siya sa personal or maki- mayakap lang yung kapatid ko. Yun lang po. Sana po um, i-share niyo po ang video kung maaari po. Um, sana po matulungan niyo po ako na makita kong kapatid ko. Yun lang po. Sana po. Salamat.